Huling tren ng araw ang sinakyan niya. Mag-isa lang siyang bumaba. Tahimik ang istasyon. Walang sasalubong. Walang kaguluhan. Sa kamay niya, isang lumang papel na may pangalan lang, Grant McAllister. Ang mga istasyon na gaya nito ay madalas maging lugar ng mga alaala. Pagdapo ng huling sinag ng araw sa mga daan. Isang daang porsyento ng pagsisisi sa bawat hakbang ng isang nilalang na malayo na sa kanyang tahanan. Hindi ito isang simpleng biyahe. Ito ay isang misyon na magsisilbing simula ng isang matinding kwento, kwento ng mga lihim at kasinungalingan na matagal nang inilibing. Naglakad si Julia Hart patungo sa makipot na daan na tinatahak ng ilang tao, na bihirang dumaan. Ang mga punong olibo ay may mga ugat na tumaas na parang mga daliri, umaabot sa mga lumang guho ng bakod na matagal nang pinabayaan. Bumangon sa kanyang isipan ang tanong, bakit nga ba siya narito? Ang lumang bahay na tinutukoy ni Julia ay tila isang di mabilang na kwento ng nakaraan. Maputla ang mga pader at may lumot ang bubong. Sa bawat hakbang niya, naririnig ang tunog ng kanyang sapatos na gumugulong sa mabatong daan. Nasa likod ng bahay na iyon ang matandang lalaki na kilala sa pangalan, Grant McAllister. Hindi siya pumunta roon upang humanga sa matanda. Siya ay isang editor mula sa lungsod, at ang kanyang misyon ay isang manuskrito, isang koleksyon ng mga kwento na isinulat ni McAllister, mga kwento na may kinalaman sa mga misteryo ng pagpatay. Pitong kwento ng pagpatay, pitong nakakabagabag na lihim na nakasulat sa isang lumang manuskrito. Sa bawat kwento, isang kasaysayan ng matinding kasinungalingan at misteryo. Sa bawat kwento, may mga pangalan ng mga tao na pamilyar, at mga pangyayari na tila bumangon mula sa nakaraan. Isang kwento ang tumawid sa kanyang mga mata habang binabasa ito, ang mga pagpatay sa White House. Bawat pangalan, bawat detalye, tila may koneksyon. Ang kwentong ito ay hindi basta kwento ng imahinasyon. Ang bawat isa sa mga karakter ay may sariling tinig, at sa mga linya ng kwento, may mga hindi ipinapaalam. Lahat ay puno ng lihim. Lahat ay may nakatagong layunin. Si Julia Hart, habang binabasa ang unang istorya, ay nagsimulang mag-isip. Bakit ito naiiba? Bakit tila may mga detalye na hindi tumutugma sa teorya ng manunulat?
Sa mga mata ni Julia, hindi lang isang kwento ang binabasa niya. Tila isang pahiwatig na nagsasabi ng mas malalim na misteryo, mga alingawngaw na nakatago sa ilalim ng mga salitang itinataguyod ni McAllister. Ang istorya ay nagsimula sa isang malamig na gabi ng bagyo. Limang tao ang nagtipon sa isang makapal na gubat, ang kanilang destinasyon, isang luma at matandang mansyon na nasa itaas ng isang bangin. Habang bumabagsak ang ulan at dumadapo sa mga bintana, isang misteryosong pagkamatay ang nangyari. Isang tao ang natagpuang patay sa gitna ng isang kasiyahan. Wala ni isa man sa kanila ang nagbigay ng kaalaman kung paano ito nangyari. Ang katahimikan sa pagitan ng mga tao ay parang malalim na dagat. Ang bawat isa ay may kanikanyang kasaysayan at lihim. Ngunit sa isa sa kanila, isang batang babae, ang umamin sa krimen. Ang batang babae ay hindi sinasadyang pumatay, ayon sa kanya. Siya ay natatakot. Isang pagkakamali. Isang hindi inaasahang aksidente. Ngunit ang mga alibi ng mga karakter ay nagsimula ng magsalungat. Habang binabasa ni Julia ang mga pahina, nararamdaman niyang isang makapal na ulap ng mga tanong ang bumangon. Bakit walang motibo? Bakit hindi natagpuan ang motibong nag-ugnay sa mga pangyayari? Bakit hindi nagsasabi ang iba pang mga saksi? At bakit may mga pangalan sa kwento na paulit-ulit na may koneksyon sa iba pang mga kwento? Habang nagpatuloy siya sa pagbabasa, napansin niyang may isang pangalan na nagpakita sa bawat kwento, at ito ang nagbigay sa kanya ng kilig na halos hindi kayang ipaliwanag. Ito ay si Grant McAllister. Siya ay hindi lamang isang manunulat. Siya ay isang bahagi ng kwento. Habang binabaybay ang mga detalye ng bawat kwento, unti-unti niyang napansin na ang bawat kwento ay may kakaibang pattern. Isa itong lohikal na serye ng mga krimen na may kaugnayan sa nakaraan ni McAllister. Ngunit ano ang sikreto ng mga kwentong ito? At paano niya magagampanan ang misyon ng pagtuklas ng mga sagot sa kanyang mga tanong? Bago magpatuloy, may isang bagay na masakit sa puso ni Julia. Isang pakiramdam na nakatago, isang bagay na hindi matukoy. Muling lumiko ang kanyang mata patungo sa mga susunod na pahina ng manuskrito, at muling ipinakita ang isang bagong kwento, Kamatayan sa Dalampasigan. At sa momentong iyon, napagtanto ni Julia, hindi siya lang isang tagapagsalaysay.
Siya ay isang bahagi ng kwentong ito. Kung ano man ang mangyari, malalim na siya sa isang misteryo na maaaring hindi na niya matutukan. Lahat ng mga kwento ay hindi natapos. Lahat ng mga kwento ay may koneksyon sa bawat isa. Ngunit bago pa magsimula ang bagong kabanata, naramdaman niya na may mas mabigat na kasaysayan na bumangon mula sa bawat lihim na naiiwan. At tulad ng isang alon sa dagat, si Julia ay nagtataka ano ang darating sa susunod na page. Ito ay isang kwento na hindi natatapos sa isang pahina. At ang misteryo ng bawat pagpatay ay isang matinding kwento ng paghahanap at pagtuklas. Abangan ang Part dalawa, Kamatayan sa Dalampasigan.